Hello mga ka-super! Date check tayo for today's video. Anong petsa na ba? November 22 na, ngayong araw na ito. So, ibig sabihin, palapit na palapit na ang December. So, pag December, tayong mga sari-sari store owner, saan tayo naaaligaga? Siyempre, sa ating mga stocks. At siyempre, sa ating mga pag-giveaway sa ating mga tumers. <laughs> At yan yung ating check for today's video kasi nga, December na, malamig na ang panahon. Ramdam nyo na ba sa labas? Sa gabi talagang ang lamig na, talagang kumot is real na talaga, no? Ramdam na ang simoy ng Pasko. So ito na ang cheka, no? Kasi nga, syempre, tuwing Pasko, tuwing December, meron tayong mga pag-giveaway sa ating mga tumers. Ang Rosejamminimart, ilang years na rin na may parapol. So tumatak na yun sa mga tumers natin, no? Nung mga nakarang araw, maraming nagtatanong, Rose, ano na? Ano nang parapol natin, Rose? O, <laughs> ano na nga, di ba? Nakakaloka. Pero alam nyo, sa totoo lang, <laughs> ang dali lang mamigay, ang dali mag-isip ng giveaways. Ang problema lang siguro is budget. <laughs> Opo. Nakakaloka, walang budget si Madam. Pero syempre, hahanap tayo ng way para magka-budget. Syempre, ang ating mga customers ay umaasa na sila na every December, ang Rosejamminimart may mga pag-giveaways, may parapol, may mga pasabog, may mga pagulat, mga ganon, di ba? <laughs> Nakakaloka yon. So ngayon, ako ay nag-e-SF-SF <laughs> kung saan ako kukuha ng budget. Kasi, alam nyo, yung mga nakarang taon, kumukuha talaga ako ng budget sa aking sahod, personal sahod sa aking YouTube channel. Mga ilang years doon talaga ako kumukuha ng fund kasi hindi talaga ako kumukuha ng fund sa ating tindahan kasi nga personal na mga kapritsuhan ko, mga pang-giveaway ko sa aking mga tumers, sarili ko po yung pera, hindi pera ng Rosejamstore. Kasi ang pera ng Rosejamstore, umiikot-ikot lang yan sa Rosejamstore din, sa mga paninda, sa mga bills, sa mga bayarin, kasama na rin yung mga pagkain namin sa araw-araw. So yung mga extra budget gaya ng mga pag-giveaways, kung ano pa mga ka-ek-ekan dito sa Rosejamminimart, pera ko yon galing sa aking YouTube channel, sahod. At ngayong taon na ito, medyo humina kasi ang ating sahod sa YouTube. Mahina na ngayon ang kitaan sa YouTube, sa totoo lang. Sino makaka-relate sa aking mga ka-YouTuber, no, na humina na talaga ang sahod? Hindi tulad noon, mga nakaraang taon talagang ang lakas ng YouTube, ang lakas ng views. So nakaipon tayo doon, nakapundar tayo ng YT car, nakapagpa-renovate tayo, ang dami nating napundar at napabigyan, pati ng ating mga followers, sa ating mga viewers. Pero ngayon talaga, sinasabi ko sa inyo, maniwala man kayo sa hindi, humina na talaga ang views sa YouTube at humina na ang revenue. Siyempre, pag humina ang views, hihina talaga ang revenue. Kasi nga, ang mga tao ngayon ay nasa Facebook na. Nandun na sila nakaabang. So tayo naman, dahil nag-upload din tayo sa Facebook, kahit papaano mayroon pa rin tayong revenue sa Facebook, pero hindi ganun kalakihan. Mas malaki po kasi sa YouTube pag malaki yung views. Dito sa Facebook natin, ang laki-laki ng views, ang daming views, pero kunti lang po ang revenue. So, hindi enough, pero pagkakasyahin natin. Ang importante, meron tayong maibigay sa ating mga tumers, <laughs> di ba? <laughs> Sabi ko nga kay Inday, "Inday, dagdagan mo naman, Inday." <laughs> Di ba? Tapos ito pa yung pinoproblema ko, no? Kasi syempre, pa December na, kailangan natin mag-add ng mga additional paninda, alak, sigarilyo, mga pang Noche Buena, Buena Noche, di ba? Additional mga ano. So, bahala ng Rosejam Minimart yan sa mga ganyan. Pero yun lang talaga sa outside na mga kapritsyohan, yung mga ganyan, mga pa-giveaways, pa-raffle. So, hindi talaga kumukuha ng budget sa store. So, sa akin talaga yon. So, kung ano na yung makayanan ko, <laughs> yun lang yung ating mabibigay sa ating mga tumers dito sa Rosejam Minimart. Pero syempre, hindi sila mawawalan. <laughs> Okay lang tayo mawalan, wag lang sila mawalan. Ganun. So kayo ba, nakaisip na ba kayo? So sa mga, mayroon ako niluluto-luto sa isip ko kung ano yung mga paraffle natin, ano yung mga prices natin. So, isi-share ko sa inyo yan soon. Hanapan ko muna ng budget. Okay, dokie? So, baka mayroon magpautang dyan. <laughs> Bikini me! <laughs> Di ba? Nakakaloka yun. O siya, yun lang ating cheka. Bye for now. Bye-bye. No hate, love, love lang.